May utils ka pa?
Wala.
Wala na, ubos na.
Dito na lang tayo pang city smoke na lang to.
Oras.
thirty seconds.
Salamat.
Malayo, close.
Gagi.
Dalawa yung ano. A kanina.
Mga one ano na lang yun, two A.
Yeah, close Ryan.
Sa likod mo na.
Puta.
Salamat.
Ay, gagi.
Maganda yung fake mo doon, Chong.
Nice,
Yun!
Oh, grabe.
Ryan!
Salamat.
Salamat.
Grabe, Ray. Salamat, Ray.
Nice, Ryan!
Ray.
Hmm. Salamat.
Sobrang galing mo, Ray.
Drop ka na kita, Chong.
Galing mo, Ray.
Huwag ka na bumili.
Depende kung ano yung kung hindi nila binan.
Bonito yung kalaban, yung Inferno.
O di Inferno tayo ulit. Uy, nag-push na mid. Wala, anyari.
Wala na, dalawa na patay.
Ah.
Buhay na yung isa.
May nag-push yung banana.
Oy.
May isa.
Gago. Sayang.
Ba't lalakas mga kalaban ngayon?
Chamba lang yan. Wala tayong baril.
Tulog na yung mga bata.
Agoy! Grabe. Hala!
Hirap. <chuckles>
Hala! Inubos tayo ng team mom.
A K ko. May A K ako sa
Patay isa B.
Clear? Clear ba?
Clear na, clear na na.
Are you a frog?
Parang meron dun sa bridge, ah.
Piso na lang ako, ah.
Bana ano? Mid, mid.
Ako lang sa side charge pag ganun, ba't nalulutob mo?
Ti tingnan niyo lang yung short, ah, kung ano dito.
Ay naku, patay.
Ayan na pa, sub na short.
Dalawa na
<laughs>
Uy.
Piso na lang ako.
Yo!
Putang ina!
Nag-D J na lang si... Si, si Cheng.
Ikaw yun, Ray. Wag kang ano.
Ay.
<laughs> Dala ko yung bomba.
Ryan, ano?
Hoy, yun long.
Pick ko na.
Hoy, wala nang oras.
Nandito yung bomba. Close!
Gago dyan, naka, naka-shotgun.
Check pit!
Pasok, patay na.
Pasok.
As long, long, long.
Ilan?
Ay, nama, natamaan.
Naku po.
Ano yung nakapatay sa atin? Gago!
Sa ano, sa
Nasa loob ata ng
Tangina mo,
boiler.
smoke eh.
thirty-nine na lang ako.
Gago, napindot.
Salamat.
Bobo ka, palit tayong baril, palit tayong baril, palit tayong baril.
Sa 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 boiler yun yung kumalat.
Bobo ka.
<laughs>
Nahulog yung mouse.
Tangina mo ka, tanga ka.
<laughs>
Sadya yun.
Kung may galit ka sa akin, sabihin mo.
Salamat.
Bobo ka.
Nahulog yung mouse.
Tangina mo, tanga ka.
Pinatagilid ko yung upuan.
Meron. Tag.
Pit, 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 nasa pit.
Tara, tara. Patay ata yung pit.
Yung bomba wala wala sa'tin yung bomba, tae.
Gago na dyan na, likod, likod! Likod, short, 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 paningning, short.
Wala sa atin yung bomba, tae.
Gagi. Nakatatlo na ako.
Ba't wala nakakita nun?
Ano ginagawa niyan lima?
Wala nakakita nun, nasa boiler pala yun.
Biglang naging katabi ko na, sasaksakin na ako.
Pinapasok tayo sa boiler.
Sos.
Tsaka yung bomba wala sa atin yung bomba, eh.
Yes!
Sino ba nag...
Dalawa B.
Pu-push ulit, ah. Okey, dalawa magpu-push
Patay mid, patay mid. Tara, tara, B, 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 tara.
Hindi na ako B.
Start bomba. Ay, Chong.
Asa mid, isa.
Papunta na rito.
Mid, isa, mid.
Papunta.
Ayun na.
Asa banana, isa, banana.
Tara, tara, tara. Banana daw.
Salamat sa banana.
Banana or C T.
Salamat sa nagbantay.
Kaya Cheng, flashing, flashing, Cheng.
Smoke natin, wag, wag, wag.
Salamat sa bulag. Salamat sa smoke.
Huwag ka magtiwala, Ray. Magtingin mo yung coffin. Ako sa city. Coffin pala ako, ikaw na city.
Coffin, coffin, coffin.
Down, B, B.
Sa coffin. Tago, Ray, Ray, Ray. Ulaw ka na, Ray. Ako na, ako na, Ray. Ray, may molly ka pa.
Copy.
Wala nang oras. Patay niyo.
Yun.
Mas ulo.
Binigyan ka ng pin.
Yun.
Sabing banana, nagtago. Naglakad. Maganda yung teamwork.
Gago, wala naman sa banana eh.
Gago, hinahabol nga ako kanina yung
Tanga,
Paano siya
kinuha ko yung bomba.
kaya nga.
nakapunta ng church?
Kaya nga.
Eh di umikot siya.
Ang layo na mainikutan niya.
Wala, wala. Ako nakita sa... Ako, nag-rush B.
Sige, check.
Side.
Sayang. B, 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 B.
Dito ah, dito, dito. Maraming...
B, B.
Pumasok na. Hmm.
B bomba, B bomba.
Dito na, punta na dito. Dito, bomb.
Dito isa banana.
Grill bomb, grill bomb. Baka, baka city ah.
Banana isa.
Ingat city, ingat city.
Oh, sige, sige, sige.
Puta naman. Ba't may tao pa dun? Banana dalawa.
Nice, Tigs. Atras na, Tigs! Atras na, Tigs! Atras na, Tigs!
Laban mo yan, Tig.
Sumugod.
Nice, Ray. Punta ka na.
Tulungan nyo.
Ako na mag-rotate.
Isa lang, isa lang.
Ako na mag-
Wag, wag, wag. Hindi, may isa pa.
Marami B. Mukhang marami B.
Ang dami, ang daming utils.
Oh, bumibili na ata sila.
Dalawang ito. Wag, wag mag-rotate! Wag kayo mag-rotate! Wag kayo mag-rotate! Wag kayo mag-rotate!
Hindi, meron, meron.
Oo, oo, oo.
Ikutan niya sa ban.
Ini-smoke ko rin yung banana, Ray. Ini-smoke ko rin yung banana.
Guard.
Naman.
Wala na.
<laughs>
No, off sa long.
Wala. Da
Opsalong. Salamat pumunta sa church.
Nakaabang din sa smoke eh.
Meron close. Isa lang ah, isa lang.
Tangina, nasa long na.
Nice try.
Right.
Type. Dalawa.
Wala.
Ay! G G Connor.
Tulog na. Salamat.
Most dead.
Clickbait.